Nandito tayo guys ng broccoli Ayan, oh. broccoli yan Ito makikas Ito makikas

gulay gulay guys gulay bakuli guys bakuli tapos iwain lang natin ang ganito ito iwain lang natin dito pag ito na yan o yan o ah. yan o tapos naman Bah. Ganyana guys, ganyana. Ya. Wow. Oh my god. Nasaan na magugulo tayo guys? Yan. ito na guys, lahat like na 'lo ko gulo live. Ayun. dito guys. Guys, sila lang magugulo dito guys. Yan. Hello guys, sila lang magdedetect lahat ng gulo lang. Hello. Oy. Naglumpo. Vlog po guys Tapos ito guys yung panghalo Star Sus Tapos yung sahog natin Ito guys

tanong mo tanong mo ako ulit guys tanong ko nga sa trabaho guys dinag ko muna to mga buto guys buto Hiwa-hiwa lang tayo guys dito guys plato lang na ito yan guys yan yan tapos maghihap po ko ng sibuyas sibuyas guys na puti guys yan guys so, buyas sa tapos pwede okay. bawang guys ito guys ha? Bulan ya? luya. Na na. Buyas lang guys. Dalawa hindi lang natin buyas guys. Yan. Ito guys. Eh. White, White onion guys. White onion. So, si Mrs. Kuwes magloto guys. Ako nag-prepared lang ako guys. Okay. lang. Ako lang mag-iwa. Siya magluluto guys. Pwede rin ako guys magluto. Pwede rin. Mag-comment kayo guys kung sino magluto. Huwain <laughs> ko na guys. So, guys. Ito guys. Iwayin mo ako. ko na mga kabusing uh, bago pa itong buwis. Eh. Dito po. buwis guys. Eh. Si buwis eh, grabe. Ang okay, so, guys, ang dami. Good morning ulit tayo guys. And day so. Sa baba oh. Sa baba. Pala, sa mga aroma? Hi right guys, and kititin put lang natin guys. guys nalo ko sa sibuyas guys ay ano na sasawa na kayo sa akin pag tingin kasi nagbabalat pa upload natin ito guys sa facebook guys and youtube channel eh hey, youtube channel din pala guys okay support kami na lang guys so, no. like and subscribe

natin yung laman at yung ano mahal to bino kaya nung karne be kaya nung karne 135 ah 200 balas

siguro natin matapos guys kasi mataas na 12 minutes na pakita ko na lang sa inyo mamaya pag luto na guys thank you